Bakit nga ba napapadalas ang paglutang ng mga nilalang na namumuhay ng tahimik sa pinakailalim ng dagat? Mga kaibigan, nito nga lang nakaraang linggo ay naging usap-usapan sa social media pati na dito sa ating page ang namataang anglerfish o black devil fish sa mababaw na parte ng dagat sa unang pagkakataon sa ating kasaysayan. Ang nakakapagtaka dito, nito lang ulit February nine ay may namataang rare oarfish sa isang mababaw na tabing dagat sa Mexico at gaya nung sa anglerfish ay bibihira lang ding makita ang ganitong isda sa mababaw na parte ng dagat dahil ito ay naninirahan sa kailaliman ng karagatan kung saan walang liwanag o araw. Ang isda na to ay tinatawag ring doomsday fish dahil sa isang pamahiin ng mga maglalayag na may darating daw na delubyo o sakuna sa tuwing ito ay nagpapakita. Sa sunod-sunod na paglitaw ng mga nilalang na to na tahimik na naninirahan sa ilalim ng dagat, ay ipinangamba ng mga netizens na baka raw totoo na may nangyayari talagang kakaiba sa ating deep ocean na gaya nga ng sabi ko noong nakaraan ay baka senyales ito na paparating na ang sea serpent demon ayon sa Biblia na Leviathan. Ano sa tingin mo, kaibigan?